Hello, hello for today's video mga kakuratsa. Ayan nga, at niyaya sitter muna Inday Kuratsa nyo ngayon. At ayan kasi sabi ni Bebe, Mama, hindi mo pa ba kukunin si Budang? Tanghali na. Gustong gusto ng anak kong baby na yan eh, Marius yung baby na yan. At gusto niya tinamot na siya nag-aalaga. Oh. Ayan na nga, oh, si Inday Kuratsa sumasayaw na. Dahil inaantok na ang baby. Oh. Siyempre, kailangan nating sumayaw. Oh, konting sayaw lang, tulog na ang baby Budang namin. Kawawa naman yung baby Budang namin mga kakuratsa. Kapayat-payat ng bebe. At napakaraming kagat ng lamok. <laughs> Maraming nagmamahal kay Bebe Budang. Ang problema, mga lamok. <laughs> Kawawa nga, kaya nga sabi ko sa nanay eh, kawawa naman yung anak mo. Mukhang yung anak mo eh, nilalabas mo ng kulambo. <laughs> Charot. <laughs> Ayan, at nagising na nga siya. Sabi ko, nagaga gagala daw kami. O, ayan ay binihisan ko at siya ay nagbila. Alam niyo ba yung bila? Yung, yung pagkatapos dumede, eh, sumuka siya ng konti. Sabi ko, magbihis na nga siya at kami tuloy ay lilibot. Pupunta kami kay Darling at si Darling, alam niyo naman, si Darling ngayon ay nagtatrabaho dun sa may motor shop ng kapatid niya. Habang wala pa kaming tinda sa eskwelahan at wala ang pasok, uh, dun muna siya nag-sideline mga kakuratsa. Ayan, binihisan ko na si Bebe para kami ay makapunta kay Darling. Ayan, ang ganda ng damit ni Bebe Budang. Barbie. O, alam nyo na ha, babae si Budang. <laughs> Ayan. Nakakamiss lang din may baby mga kakuratsa. Kaya minsan-minsan hinihiram ko siya. O, ayan, kami ay paalis na at nakapayong kami at napakainit. Diyos ko. Diyos mio Marimar, napakainit dyan sa amin mga kakuratsa. O, hirap na hirap pa akong lumabas at ano, nakalimutan ko pang isarado yung gate. O, bumalik na naman kami. Alam mo kung bakit nalaglag yung kanyang pamunas. Bumalik kami kaagad. At alam mo kung ginawa niya, ako lang naman ay sinukahan niya. Habang kami ay papala, papaalis eh. Nakakalahati na kami ng pupuntahan eh. Sumuka naman. Aroy, Diyos mio Marimar. Kaya tingnan nyo.
Siya ay nagpalit. Ay hindi, hindi pala siya nagpalit mga kakuratsa. Ako naman ang nagpalit ng damit. Kaya sabi ko sa dalawa, bantayan niyo muna yung baby at magpapalit ako ng damit. O, tuwan-tuwa naman, oh. Yung kuya at saka yung baby namin, eh, naglalaro. Sila naman muna ang nagbabantay kay Baby Budang. Nag-i-enjoy naman sila kay Baby Budang, oh, di ba? Oh, ayan na. Final na yan. Kami ay makakarating na. <laughs> Alis muna kami mga kakuratsa. Oh. <laughs> Nagpunta kami kay Darling. Sinundo namin si Darling at kakain na. Ayan. Umiyak si Budang at hindi nga siya makatulog ng maayos. Oh, nagbikwento pa kay Darling. Oh, oh. Nagbibida. Ah. Tima <laughs> Ang cute ni Bebe. Oh, nakikipagbidahan siya kay Darling. Nagmamarites ang bebe. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa naman din si Darling. Oh, at ayan na nga ang mami niya. Sinusundo na at sinabi ko, sunduin mo na tong anak mo at ako'y walang duyan. Hindi makatulog ng maayos. Matutulog sandali, gigising din. Kaya ayan, sinundo na siya ng mama niya. Pinadede ko muna sandali. At nagugutom na. Um, nililigpit na ng nanay ang mga kagamitan niya at kinuha na ang bebe niya. Oh, uuwi na daw <laughs> sila. Yun lang mga kakuratsa. Maraming maraming salamat sa pagpapanood ng video ni Inday Kuratsa. Oh, ayan, natapilok pa yung nanay. <laughs> Ano ba yan, manang? Ikaw talaga. Na.